Ito yung mga rabbit dito sa pinsan ko. Ay, mga anak. Yung isa, yung iba mga ano, red eye, no? Pero yung mga anak hindi na. Pang P-type lang to eh. So ito din yung mulberry ko na sira nung ano, humangin. Saka ito yung mga rooted mulberry. Ayan, marami na sila. Ito yung oregano. Ibala ko itong panglipat ko na naman sa ibang area to kasi gamitin natin yung area dito. So pag sipag ka lang magtanim, eh, kahit na maliit yung area mo, walang imposible. Ayun, yan. Kahit mulberry namin, mga ganyan, mga rooted, may bumibili dito. Ayun po, yung mga tanglad natin dyan, ang daming tanglad. Oh. Ayan. Mulberry. Ito yung mga babae.
May kuan.
So mga 5 months na ito. Ito yung mga azolla dito.
Hapit na karong buwan.
5 months. Malapit na to mag ano, kaya napakalaking tulong to
Karong 4 sa June.
6 months magli na to.
sa mga alaga nating manok, baboy, sa kambing.
July ni July, August ni.
Ayan. Ito yung madre de agua.
Ay, mga yung mga Black Australorp nag-ano pa.
Ah, oo. Ah, may multo gyud kay na mangguy kuan.
Lutaw. Cross naman ko na siya. Cross na siya. Crosses. Ito yung mga maliliit. Tapos yung mga lalaki, ayun. Ang mahirap lang kasi dito eh, naubos na yung damo, natuyo. Tuyong-tuyo na yung damo. Ito yung mga azolla dito. Ayan. Ayan, napakalaking tulong to sa mga alaga nating manok, baboy, sa kambing. Ayan. Ito yung madre de agua. Uy, tapang mo.